Hey! Ito na pala, i-flex ko lang. Flex ko lang po yung pinachika sa akin for buying those things. Ito, yung unan, tsaka yung panligo, kulang pa ako ng tub. Tapos yung sa dede, panlinis, lalagyan ng gatas if maliligo siya, sa hair cup, hair cup, ah, ah, bath, bath, parang bath cup siya. Tapos unan, ito yung if ever kakain siya ng, ng fruits in the future, meron na. Tapos disposable diaper. Tapos yung nipple pad. Tapos yung lalagyan, yung, ayan o, yung cover sa baby. Thank you. Thank you po sa nag-sponsor nito. Thank you, Pap Papi. Thank you so much. Thank you so much.